Magandang hapon po, Ma'am Norma. Kayo po isang retired major, tama po?
Yes po.
Okay. At ito pong inyong apo na si Savina Francia Uichanco ay nawala po kailan, ma'am? Kailan nga po?
Noon pong May 12, alas 12:20
12:20 po ng hapon.
ng hapon.
Kailan po huling namataan itong si Ma'am Savina?
Nandun po kami pareho sa loob ng bahay.
Mhm.
Habang nakaganyan ako at nanonood ako ng wifi, ay sabi niya, "Lola, ering bag na ere ay damit ko.
Mhm. Mm. Mm.
Lalabhan ko tapos isusuot ko siya bukas."
Mm.
Tapos di gumanyan ako, palagay na palagay.
Mm. Mm.
Nung tumawag ako sa kanya ng alas 12:20, "Sabina! Sabina!" Sabi ko, nasaan na naman yung batang iyon?
Mm.
Ay di lumabas ako, hinanap ko hanggang sinilip ko hanggang doon sa may tindahan.
Mm.
Nakaw, eh, hindi ko nakita. Di sabi ko, iintayin ko hanggang alas 9 ng gabi.
Mm.
Ay hindi dumating.
Wala po ba siyang cellphone, ma'am, or
Inalsan ko siya ng cellphone.
inalisan niyo?
Kasi gawa ng simula 7 taon, gumamit na siya ng cellphone.
Mm. Mm.
Ay YouTube.
Panay ang YouTube.
Tungkol about alam mo na, yung hindi maganda.
Okay. So, kumbaga, tinanggal niyo po yung YouTube niya para matigil po muna yung cellphone niya para matigil po muna yung panonood niya ng YouTube. Tama po?
Na hindi magaganda.
Okay. Nung tinanggal niyo yung cellphone niya, ma'am, may pagtatampo po ba na nangyari? Or baka kasi kaya po umalis si Savina ay dahil po doon?
Kasi pinagamit ko lang siya ng cellphone dahil sa kanyang pag-aaral.
Mhm.
At tungkol doon naman sa mga iba na ayaw ko. Kasi,
Kagaya po ng ano po ba ang pinapanood niya, ma'am?
ano confidential yun.
Ah, okay. So, ayaw niya na pong banggitin. Sige po, okay lang po yun. So, kung nung kayo po ay naidlip nung hapon po na yon, tama po, naidlip kayo, hindi po nagpaalam, wala kayong narinig na sinabi, "Lola, alis muna ako or lalabas po ako."
Wala. At kahapon nakita ko yung bag na kanyang bitbit nang umalis.
Oh.
Nakita ko doon sa isang tabihang ganito.
Mm.
Nandun yung kanyang damit nung siya ay umalis.
Mm. Okay.
Nagbihis.
Ah.
Nagbihis siya kaya yung kanyang suot-suot nung siya nagpaalam sa akin, yun ang nakita ko. Pati yung kanyang stepe na suot-suot.
So, nagpalit pa siya ng damit.
Nagpalit.
Okay. Doon po ba sa lugar ninyo, Nay, meron po ba siyang mga kaibigan, kabarkada, or kaklase po na baka alam po?
Siya ang kanyang attitude ay hindi siya nakikipagkaibigan kahit kaninong kaklase. Maghapon siyang laging tahimik kahit sa loob ng room. Wala siyang kaibigan. Pero siya nakikipagkaibigan sa mga outside.
Kapitbahay po.
Kaya sabi ko, Baka ikay mapahamak dyan kasi yung mga tao kinakaibigan mo ay puro galing sa cellphone at hindi mo kilala. Baka ikaw ay madisgrasya.
Baka meron yung mga nagmi-meet up po, mga ganun po ba sa Messenger, mga ganun po?
Ngayon, after 3 days, nung nakita na nung kapitbahay ko nagtitinda, nakabibes nito si Sabina, sinabi na sa akin, "Ma'am, si Sabina, nakitaan ko ng pasa dito.
Mm. Mm.
Dito."
Kailan po niya nakitaan na may pasa?
3 days before umalis.
So mga May 9.
Siguro.
Okay. Kayo po, hindi niyo po napansin yung mga pasa dito.
Hindi ko siya napansin. Baka tinatago niya sa akin. Ang nakapansin yung tinderong matanda na kaibigan niya.
Oo.
Sabi ni nung matanda, "Bakit meron ka nito?"
Mm.
Kasi po, ano, meron po akong kaibigan, ako po hinahawakan dito mahigpit.
Kayo po ba, Nay, alam, meron po ba kayong alam na baka may boyfriend or baka po merong nanliligaw?
Hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin alam kung boyfriend yun, kung ano yun. At saan niya nakilala yun.
Yung nanay po ba ni Sabina, Nay, may alam po ba tungkol sa nangyari sa kanya?
Ako lang ang nagpasabi. Ako lang ang nagsabi. Kaya siya, hindi rin siya makatulog doon. Lagi nataas ang dugo.
O, nasaan po ba ang nanay ni Sabina?
Nasa Jeddah.
Magandang hapon po, Ma'am Sarah Jane.
Good afternoon po, ma'am.
Ma'am, opo, nabalitaan po namin itong nawala po ang inyong anak or hindi po nagpaalam dito kay Nanay Norma, no? Kailan po ba ang huling pag-uusap ninyo ng inyo pong anak ni Ma'am Sabina?
Nung Monday din po, nung mga 13 po ata yun.
Ba, prior po ba siyang nawala or after po siyang nawala?
Bago pa lang po siya nung nawala. Kasi tinawag lang po siya sa akin nung mama ko dito lang po eh.
Okay, so may cellphone po siya noon.
Hindi po yan din pong cellphone ng mama ko po.
Ah, okay. So kay True kay Lola po.
Hindi po ako siya opo.
Okay.
Bali, lagi po kasi tinatawag sa nanay ko po.
Okay. Ma'am, nakausap niyo na po ba yung mga teacher, halimbawa ni Ma'am Sarah Jane? Kasi siya po ay pumapasok, tama po? Nakausap niyo na po ba ang kanilang mga guro o kaklase po, kung siya po ba ay pumapasok pa sa school?
Yung huli niyang pagpasok, ay hindi na nga siya nakapasok kasi linggo nung mangyari.
Mm.
Lunes, 1 week na lang siyang magpapapirma sa mga ano kung
Mm. So wala pa po, hindi siya pumasok.
nawala na, hindi na nakapasok.
Wala po bang idea yung mga guro kung saan po siya napunta?
Ay hindi maano kasi hindi yan pala imik sa school.
Magandang hapon po, Sir Efren.
Magandang hapon po, ma'am.
Meron po ba kayong any information sa kinalalagyan po ni Ma'am Sabina or any update po sa paghahanap kay Ma'am Sabina?
Bali po, ma'am, dito sa aming blatter, nakita po namin na nagpunta si Major Molina at ang kasamang palad, ma'am, dun sa area na pinangyarihan o doon sa malapit sa tahanan ni Major Molina, eh wala pong gumaganang CCTV camera.
Mhm. Naku. Mm.
Kaya po hindi po namin magkaroon kami ng any lead doon sa pangyayari. Pero base po dito sa aming blatter na sinagawa ni Major Molina, eh pang-apat na beses na daw po na hindi umuuwi, pero doon sa mga hindi pag-uwi ay inihahatid ng mga kaibigan.
Mhm. Mhm. Mm. Oh.
Nakakabalik naman dahil inihahatid ng mga kaibigan.
Okay. So, hindi ito yung first time na nangyari ito.
Ito na nga lang po.
Tama ba, ma'am?
Yes po. Yes po, ito po yung base sa blatter na ginawa ni Major Molina.
Okay. Mhm.
So hindi lang ito first time na nangyari.
Mhm.
Ang salaysay nga po niya ay inihahatid ng mga kaibigan. Pero nung araw na yun po, nung May 12, ay hindi na po niya malocate at hindi na umuwi.
Mhm.
Yun po yung ano. Ngayon po ma'am, ang ating pong mga BPSO ay ating pong pinalakad ngayon para po magtanong doon sa lugar.
Mhm. Mhm. Okay.
Para po mabigyan ng linaw itong pagkawala ng apo ni Sabina, para mabigyan ng linaw yung kanyang pagkawala.
Mhm.
At ngayon po ay tayo po ay mismo ako po ang personal na pupunta at magtatanong para po magkaroon po tayo ng linaw dito.
Ah.
Tanungin ko po yung mga kapitbahay at saka yung nakakita na binabanggit ni Ma'am Norma.
Okay. Yes. Oo. So, Mr. Torres, ayun nga po yung susunod kong katanungan, ano, yung mga kapitbahay po sana or nagtitinda dyan sa kanto, kasi kung siya po ay may kasama or nakita po na sumakay sa isa pong sasakyan, at least man lang matrace natin yung naging steps ni Ma'am Sabina from her house papunta po sa kung saan man po siya dinala or pumunta po doon sa kanya pong pag-alis, ano?
Yes po. Yes po.
So, mas maganda po sana i-involve din natin yung mga kapulisan natin.
Yes po.
Meron na po bang naging report or police blotter din po sa pangyayaring ito?
Ang sabi po ng ating investigator, nagpunta na rin po ata si Major Molina sa ating kapulisan sa Calamba para i-report itong pangyayaring ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngayon po, sa ngayon po ma'am, wala pang feedback ang ating kapulisan sa ating barangay, kaya po wala po tayong masabi kung ano po talaga yung nangyari.
Okay, ayun, good. Mm. Mm. Ganito na lang po, Sir Efren, siguro kami po ay hingi din po ng update sa inyo, kagaya din po ng update nyo dito kina Ma'am Norma para po ma-inform din natin yung kanya pong nanay na si Miss Sarah Jane kasi po isa po siyang OFW sa Jeddah.
Yes po. Okay po. Yes po ma'am.
Oo, so please keep us updated po. Huwag niyo pong ibaba ang telepono, sir, para po ma-coordinate din namin ng tama kung ano po yung mga contact numbers na pwede naming tawagan.
21? Sino barangay?
Okay po ma'am.
Sige po, maraming maraming salamat po Sir Efren Torres, ang barangay admin po ng Barangay Mayapa, Calamba, Laguna.
Pulis sa barangay natin sa ano?
Magandang hapon po, Police Lieutenant Colonel Martinez.
Yes po, good afternoon.
Ma'am, ano po ang ginagawa ng ating Police Calamba sa kasalukuyan para po mahanap si Ma'am Sabina?
Nung May 14 po, nung na-report po yan sa amin ng reporting na si Ma'am Norma Molina, nag-submit na po kami kaagad sa aming headquarters sa Laguna Police Provincial Office ng report on missing minor person. So ito po ay na-forward na namin sa aming headquarters sa Laguna. At the same time, ipinost na po namin sa lahat ng social media accounts ng Calamba Component City Police Station, informing na may mukha po ni Sabina yung nilagay namin dito at saka po kung ano yung address na kanyang <clears throat> last seen address niya, last known address.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
So may development po tayo dito.
Okay.
Tama po yung sinasabi ni Ma'am Molina na initially mayroon kami mga information na si Sabina ay nakita, last na nakita sa Barangay Paciano.
Malayo po ba yan sa Barangay Mayapa, ma'am?
However, katabing barangay po ito ng Mayapa.
Okay.
Kasi po, from Barangay Paciano mismo, yung kasama ng ating mga pulis, sinabi po na lumipat, palipat-lipat siya ng location.
Mhm.
So, ang duda namin dito ay
Okay. Mhm.
buhay, buhay Sabina. At the same time, siya po ay parang may kusa na ayaw talagang magpakita muna sa kanyang lola.
Mhm. Okay. At verified po ba itong mga reports na ito, Police Lieutenant Colonel Martires, ukol po sa pagkakakita dito kay Sabina sa mga areas na sinabi ninyo?
So, <clears throat>
Meron po ba kayong CCTV footages or any proof of life ni Ma'am Sabina?
meron po kaming kasama na taga-barangay, BPSO ng Barangay Paciano last May 17.
Okay.
Yun po ang nakapagsabi na nakita doon si Sabina. So, ang initial na ginawa naman namin dito ay pinapaturo namin kung saan nga siya pumunta. Pero hindi po, at that time, hindi po maituro kung saan nagpunta. Mayroon din po kaming initiative dito na kukuhanan namin ng statement yung VPSO na nakausap namin.
Yes po, oo.
And kahapon din po, nung 21 din po, kahapon May 21, pinuntahan po ulit ng WCPD, ano natin, police personnel, ang lugar kung saan siya nakita.
Kasi, Mm. Mm.
Subalit wala po ulit, di po nakita doon si Sabina.
Mm.
Tiningnan na lang ang pag-backtrack ng CCTV footages para po makapag-establish tayo na from doon sa lugar kung saan siya last na nakita, mai-establish natin na <clears throat> buhay nga talaga, buhay itong si Sabina.
Yes.
So, ang ano po namin dito, may pinas na po kami dito sa na mag-follow up if ever na mamataan ulit si Sabina sa Barangay Pasiano. Ang pulis sa barangay natin na assign doon, si Corporal Padawan at saka si Patrolman Derecho at De Los Santos, ito po ay pulis sa barangay Samaya pa.
Okay. At least, Police Lieutenant Colonel Martires, siguro ang i-focus muna natin, kasi meron naman na po kayong nasabi na ito nga po, nakakita po siya na, or meron pong namataan, nakamata sa kanya doon sa kabilang barangay.
Aware na rin po sila.
Eh siguro i-focus natin na kausapin, interviewin po kung sino po yung nakakita sa kanya doon sa kabilang barangay na yon at malaman po kung saan ba siya currently nagsistay. Kasi kung may nakakita sa kanya, I'm sure meron pong ibang CCTV footages around the area or iba pong kapitbahay nung malapit po dun sa kanyang tinutuluyan na makakakilala po dito kay Sabina. Lalong-lalo na po at ipinakalat nyo na nga po ang kanyang litrato at address. Tama po ba?
Yes po, yes po. Makikipagtulungan kami doon, lalong-lalo na sa mga barangay, WCPD, namin, VAWC desk officer, para sila mismo ang makipagtulungan sa amin na mahanap itong si Sabina.
Mm. Mm. Yes po, yes po. At again, maraming salamat po Police Lieutenant Colonel Melanie Martires sa inyo pong pagsagot sa aming tawag ngayong hapon. Kami po ay umaasa, ma'am, na sa lalong madaling panahon po ay ma-inform po natin, ma-update po natin ang mga magulang at si Ma'am Norma tungkol po sa resulta ng inyong investigasyon.
<clears throat>
At mahanap po natin finally si Ma'am Sabina Francia.
Ma'am, ako muna yung magsasabi.
Yes po, makakaasa po kayo sa agarang action na gagawin po ng Calamba Component City Police Station para po malocate natin si Ma'am Sabina.
Ay! Sige po, sige po. Maraming salamat po, ma'am. Apo.
Thank you po.
Ang sabi sa akin ng pulis, ma'am, positive na naroon si Sabina.
Mm.
Pero nung sila'y pumunta roon, na nakita yung bata doon, ibang bata ang nakita.
Mm.
At ang sinabi ng magulang ay, sinabi ng pulis, bakit ho narito ito? Ang bata-bata pa ho nito. Ay kasi ito'y pabalik-balik sa amin. Pabalik-balik ito sa amin. Pinabayaan na ng magulang na mag-live-in sila.
So,
Ibig sabihin, nagkamali ng pagkakareport sa akin na iyon ang aking apo.
apo. Ganito na lang po, Nay Norma, ha? Kasi siguro po, narinig naman po natin si Police Lieutenant Colonel Martires kanina na nagre-rely din po sila doon sa reports po ng kanilang mga counterparts, kagaya po ng mga barangay tanod at iba pong pulis na nakaistasyon sa iba pang barangay ng Calamba, Laguna at maski po yung kanilang central office. So sa ngayon, kagaya po ng sinabi niya, pinakalat na po ulit nila yung litrato at kagaya din po ng naisabi natin kanina, mag-focus po sila doon sa isang lugar kung saan positive po daw talaga sila na doon po nakita si Ma'am Sabina. Okay?
Aha.
Hindi din naman po tayo titigil, Ma'am Norma, na kulitin din po ang ating kapulisan ukol po sa nangyayari sa kanilang investigasyon. Ano? Kasi po, nandun naman po yung litrato yan, malinaw na malinaw, maski po itong ating fina-flash sa ating screen, yung itsura po ni Ma'am Sabina. So kasama niyo po kami, ma'am, maski po sa pag-update, di po namin kayo bibitawan.
Mm.
Isa po sa aming mga reporters tututok din po sa inyong kaso para po ma-update din po kayo sa kung ano po ang status po or estado ng inyong investigasyon.
Salamat na lang.
Ma'am, manawagan muna.
Siguro ma'am, manawagan po kayo, Miss Norma, sa kung sino man po ang nakakita kay Ma'am Savina. Kasi po, syempre, baka po may mga kapitbahay kayo or kabarangay, ka Laguna po na nakakita po sa kanya.
Mm-hmm. Nananawagan sa aking mga kababayan na nakakakilala din po sa akin na ako po ay humihingi sa inyo ngayon ng tulong para malaman ko kung nasaan ang aking apo. Kung kayo po ay nakikita nyo o kilala nyo yung aking apo, dahil lagi ko yung kasakasama pag ako'y umaalis. Ako po ay nakikiusap na kung maaari ay ibigay alam po sa akin at meron po akong number na pinakalat doon sa tarpaulin.
Okay. At least meron po kayong number na ibinigay. So sa mga nakakita po kay Ma'am Sabina Francia Uychanco, siya po ay huling namataan noong May 12, 12:20 po ng hapon sa may barangay Mayapa, Calamba, Laguna. Ano po ang suot niyang damit, ma'am?
Hindi ko matandaan kasi nagpalit.
Hindi niyo na po matandaan kasi nagpalit siya ng damit. Pero ano po ang tangkad niya? Baka meron po kayong idea.
Mga hanggang dito ko.
Ano pong height kaya? Siguro mga 5'2
5'6" ako eh.
5'2 po ang nakalagay dito, ma'am.
5'2".
Mm-mm.
Oo, mga 5'2 ang height.
5'2 po.
At yung number po, ipopost na lang din natin. Or kung meron po kayong mga impormasyon, maaari po kayong makipag-ugnayan dito sa Wanted sa Radyo. Ano? Ma'am, baka meron po kayong panawagan sa mga nakakita po or nakakaalam kung saan po tumutuloy ngayon si Ma'am Sabina.
Tapos na.
Mananawagan po sana ako sa anak ko po. Kung sino man po yung mga nakakapanood ngayon sa mga kaibigan ko, sa pamilya ko. Sana po matulungan niyo po na mahanap na agad yung anak ko. Sabihin na kung nasan ka man, umuwi ka na. Sobra na ako nag-aalala. Kung kaya ko lang umuwi agad dyan. Hindi mo alam kung gaano kahirap dito. Hindi na ako mapanatag. Hirap na hirap na rin ako. Be, umuwi ka na. Alam mo namang, alam ko mahigpit ang lola mo. Pero para sa iyo yan. Ako nandito sa abroad, nagtatrabaho. Alam mo naman yun, di ba? Alam mong mahal kita. Umuwi ka na, baby.
At kami po dito sa Wanted sa Radyo, Ma'am Sarah Jane, hindi rin po kami titigil hanggat hindi po mahanap si Ma'am Sabina. In fact, kami po ay tumututok talaga sa mga gantong kaso. Ano, ilang beses na rin po na kami po ay may natulungan, na Nahanap din po yung nawawalang tao. So kami po ay umaasa na kami ay makakatulong din po at mahanap po natin agad si Ma'am Sabina sa lalong madaling panahon. Again, Ma'am Sarah Jane, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon. Magpakatatag kayo dyan, Ma'am Sarah Jane. Lakasan niyo po ang loob ninyo. Alam po namin na napakalayo niyo po sa inyong pamilya at grabe po ang inyong sakripisyo. Sana po kayo ay magpakalakas po ng loob sa ngayon at wag po kayo mag-alala, nandito po kami para po tulungan po kayo, ma'am.
Okay.
Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat din po. At muli po, sa mga nakakakilala po kay Ma'am Savina, kung kayo po ay may impormasyon or nakakita po sa kanya or kung alam niyo po kung nasaan po talaga siya, maaari lamang po na magbigay po kayo ng impormasyon or kumonekta po sa Wanted sa Radyo para po ma-update po din namin agad si Ma'am Norma at ang kanya pong nanay na si Ma'am Sarah Jane.
Samahan namin kayo, ma'am. Samahan namin.
Muli, si Ma'am Savina Francia Uychanko, 14 years old po, namataang huli noong May 12, 12:20 ng hapon sa may barangay Mayapa, Calamba, Laguna. Yan po ang kanyang litrato na ipinapakita po sa inyong screen.
Ayan, okay. Ma'am Norma, sige po, kausapin po kayo namin sa kabilang studio and asistihan po namin kayo sa office po nila Colonel Martinez po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
At balitaan po namin kayo, ma'am, kung meron pong makapagbigay ng details.
Maraming salamat po. Thank you po.
Salamat po ng marami.
Salamat po.
Maraming maraming salamat.